Good morning, mga katsuyans. Welcome back to my channel, Choyan's Vlog Channel. At for today's video, gagawa naman tayo ng video na ano, walang kakwenta-kwenta. Ayan. Bibisitahin na naman uli yung ano, yung bahay namin, kubo namin sa Cavite. At saka yung kapatid kong babae galing sa ano, sa Leyte. Gusto niyang mamasyal doon sa aming mga kapatid. Kaya ngayon day off ko at yan, papasyal kami doon. Ayan, sana yung subaybayan, mga katsuyans. Good morning sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at saka sa ating mga karatig na bansa. Good morning, everyone. Ayan, dito na kami, mga katsuyans.
Ay,
Medyo may katrapikan talaga sa ano, sa SM Bicutan. Ayan, dyan na sila mga kasama ko. Okay, alis na kami.